Tayo na sa M Lhuillier, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Tayo na sa M Lhuillier, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ang buhay ay isang paglalakbay. Bawat isa'y nais magtagumpay. May mga pagsubok sa pamilya at buhay, ngunit ang pag-asa ay abot kamay. Malayo ang gusto mong marating, mga pangarap na gustong abutin. Sa iyong landas, wala nang hahadlang, basta't may tutulay sa bawat mong hakbang. Tayo na sa M Lhuillier, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito
ang community po ng Tarukan ay nagpapasalamat. Nandyan po yung mga city officials, teachers, mga bata. Kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa M Lhuillier OPEC Sugar Islands na po. Ang Panginoon na po ang bahalang magbalik, magsukli sa inyo pong napakabuting puso upang maisip niyo pong tulungan ang mga katutubo natin dito sa Tarukan na po. Thank you, thank you, thank you po.
Ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Ito ang tulay ng iyong pangarap, ang tulay ng pag-asa, ang tulay sa paginhawa ng pamilya mo. Tayo na sa M Lhuillier, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ng bawat Pilipino. Dito na sa M Lhuillier. Tayo na sa M Lhuillier, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ang buhay ay isang paglalakbay.